Natakot ako, kuya.
Tapos, mayroon po tayong 14 scenes today. Meron po tayong 7 day effect. So, bilisan na lang po natin.
First time namin together.
And then, sa taas po, 7 night effect. Tapos,
Burly and action.
Parang sa ano na daw po, nung nagaganunan daw po kami, saka po kayo mapipili.
Sa kanya yan, ha? Pakita mo yung isa.
Ate Ann, pwede po magtanong if nakaganyan na po ba siya? Mag one bar, sulitin na ang segno.
Second day!
Second day, second day. May iwan si Kuya mamaya.
Kasama ko na si Matmat!
Matmat!
<laughs> So, ganito kami sa taping. Oh, by the way, may TikTok na ako.
Yes!
Ah, totoo?
Deadly!
<laughs> Oo.
Ako may TikTok, hindi ko na, na-uploadan eh.
So, habang nagre-retouch ako ng bigote, ayan sila nakabantay to make sure na on time ako dadating sa set. Ayun pa nga siya nagbobomba. Ano yun?